Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for um, Gemini, Libra, Aquarius. Ayan, medyo nawawala-wala ako, ano. Medyo apektado pa ako ng Mercury retrograde ngayon. Anyway, take only what resonates. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, pa-subscribe na lang po. And pagpasensya niyo na po, wala ako sa aking regular setup kasi unfortunately, andito lang po yung aking regular setup sa bandang likod ko. Ayan, yun sa may area na yon. But anyway, wala ako doon kasi may insekto po doon na, you know, ghost month po ngayon, hindi ko siya pwedeng tanggalin. <laughs> Eh, medyo natatakot po ako. So, kakaibang insekto siya. So, kaya nandito ako sa ibang table. Ay, hindi po siya nagalaw eh. Kaya, hinayaan ko na lang. Anyway, what do we have here for the sign of, ano to, air sign? <laughs> Gemini, Libra, Aquarius. So, pagpasensyahan mo na guys kasi patulog na ako talaga eh. Hinabol ko lang tong reading. You do have your house. Clarify the house. Love reading to guys ha. Check your sun, moon, rising, Venus, Jupiter sign in your natal chart. Meron ka ditong journey and mature man. Uh, I feel like there's someone na pwedeng malayo or pwedeng in a different country, pwedeng ganong level, pero pwede rin namang hindi. Pwedeng someone na malayo ang currently iniisip mo ngayon or nasa isip mo ngayon. But with the mature man, uh, you're trying to be mat- more mature dito sa connection na ito with this person, or this, this could be a traveler or um, a person na pwedeng nagwo-work siya sa something na ginagamit or ginagawa sa may kina-, either may kinalaman sa sasakyan or maybe uh, public transfer, may, uh, transportation. Ayan, pwedeng ganon. Pero okay lang kahit hindi. But you're trying to focus on, uh, you know, pag-hold on or maging mature dito sa connection na ito. And, uh, but you know, kahit anong pagka-mature mo minsan, like lahat ng mga signs or mga nakikita mo ngayon, is parang papa- papunta sa kanya eh. Like all the signs. Parang hindi mo ma-deny yan eh. You're trying your best, no, with this imprisonment na maging close or hindi maging open sa taong ito, but it's like you can't help it. Hindi mo siya mapigilan. Kasi with the pathway, especially if you're a very spiritual person, yung mga spirit guides mo mismo kasi sila yung nagdadirect papunta dito sa taong to eh. Kaya parang ang hirap na hindi maging childish dito sa connection na to. So part of you is pwedeng nagiging childish ka sa pakikipag-connect dito sa person na to, or maybe uh, nung mga nakaraan or um, nung uh, maybe nung mga previous months uh, this year, no? Uh, sa connection ninyo, pwedeng part of you naging immature ka or naging childish ka kasi parang ang hirap na hindi maging ganun. Lalo na na uh, ipinapakita sa'yo or nararamdaman mo na itong person na to is parang siya yung makakatulong in order for you na magkaroon ng stability or growth sa buhay mo. Okay, so sino ba tong person nakakonect mo pagdating sa love? Person nakakonect mo pagdating sa love. Person nakakonect mo pagdating sa love. You do have your family room, official person, and sudden wealth. So, uh, bottom of the deck is the false person <laughs> and the concern. Well, I really do like the energy of concern kasi nakakita tayo ng maturity dito sa person na to, pero I feel like um, tinatry niyang hindi maging open sa'yo because false person is someone na parang kung makikita mo yung babae dito, like may parang may pamaypay siya, diba? Tas nakacover sa mukha niya. Like maybe hindi siya nagiging completely honest sa'yo with regard sa kung ano yung tingin niya sa'yo, kung gaano ka uh, pwedeng kagusto ng person na ito, and maybe this person is trying to hide itong mga something sa sarili niya. Like, pwedeng pati sa pakikipag-connect or communicate, there's this pagpipigil sa person na ito to open up, to tell you uh, the truth uh, sa kanya. And as you can see dito sa sumunod na card, there's this concern and there's this man na nakaupo dito sa upuan tapos nakacover din yung kanyang kamay sa kanyang bibig. So might be This person has a lot of concern and uh, pag-iisip na ginagawa sa'yo, but uh, you know, pwedeng itong person na ito is nagiging, you know, I can see the number eight and it is showing to me as like the Eight of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. Could be dealing with an, uh, and I can see water sign. So you can be dealing with an air sign or a water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. So, um, pwedeng hindi siya nagiging open sa'yo. Although with the official person, this is a person that you, that you can trust. Okay? Alam mo sa sarili mo na pwede mo siyang pagkatiwalaan eh, with the official person. And maybe you feel like this person is part of your family or kahit makita siya or makilala siya ng family mo, parang it's okay. Kasi bakit? You trust this person and you feel like kahit yung pamilya mo, pwede siyang pagkatiwalaan. Or maybe with a sudden wealth, this could be someone na pwedeng nagbibigay uh, ng inspiration for you or you feel like medyo pwedeng bakit pag nandito itong taong to parang siniswerte ako, parang may mga growth sa akin, parang um, ang dami kong naa-accomplish, like that kind of feeling. Anyway, um, ano ang emotion ng taong ito para sa'yo? Kunin natin yung emotions niya para sa'yo. Okay. Wait lang po. <laughs> Wala kasi akong table. Bale, ano lang to, um, parang tray lang na nasa, nakapatong lang sa ano ko, binti ko ba, para hin-, para may pagpatungan ako ng cards. Hindi kasi ako makapwesto sa aking <laughs> table. Talagang hindi ko kayang harapin yung insekto na yon. Okay, anyway. Ano yung, um, emotion ninyo sa isa't isa ng person na ito? You do have your denial. So, either both of you or one of you, well, of course, you can tell. Pero maybe part of you is denying itong emotions mo with regards to this person. Dinideny mo sa kanya or maybe sa sarili mo din, part of you na, uh, there's this push and pull na parang, mm, hindi na, ayoko na. And then, mamaya na naman, ay nako, siya na naman, parang ganon. Gusto ko na naman siya. Like, there's this feeling. And, uh, maybe because You want some kind of growth. So, de- so depende ang emotion mo sa kanya or ang pagde-deny mo sa sarili mo regarding sa connection ninyo, depende ito sa growth na nangyayari sa inyo. Like, kung walang growth, okay, sa ngayon ayoko. Parang ganon. You're pushing this person away. Na, pwedeng ganon. Kasi ayaw mo na ikaw lang yung nagpo-push ng connection eh. Pwedeng ganon. But if like, pwedeng may mga nakikita ka or nararamdaman ka na there's a possibility for growth sa inyong dalawa. O sige, gusto mo na naman siya. Parang ganon. There's this push and pull depende sa kung paano siya makipag-connect or communicate sa'yo at times. Emotions naman ng person na ito sa'yo, you do have your acceptance and uh, change. I understand that nothing can grow or evolve without movement. So, itong person na to, nararamdaman niya or alam niya na hindi mababago yung sitwasyon kung walang mag-move or hindi magkakaroon ng movement sa connection ninyo. But I feel like there's this um, feeling na yung person mo is, okay, I want I want change. I want to make something or do something para magkaroon ng change sa connection natin. Pero there's something in this person's situation na parang, wait lang. <laughs> Ang hirap, ang hirap gumalaw, ang hirap gawain yung mga dapat kong gawain kasi may mga bagay na kam- kailangan ko munang baguhin sa sitwasyon ko na hindi ko mabago eh. Like, for now, parang kailangan kong tanggapin yung sitwasyon natin kasi ang hirap baguhin ng mismong sitwasyon ko. Okay? So, maybe you do have your self-esteem. So, you're dealing with someone na pwedeng, um, I don't know, it feels like may nakikinabang sa kanya or uh, may mga naka, maybe a child or children. So, pwedeng may anak kasi itong taon to or may responsibilidad kasi siya or kung hindi man anak, maybe yung magulang niya kasi nakaasa sa kanya. So, ganon, ganon kind of feeling. Like, meron siyang responsibilidad na parang I cannot change this situation eh. Parang kakabit ko na to eh. 'Di ba? Etong mga taong to. So, yung sitwasyon natin, gustuhin ko mang baguhin, parang mahirap pa sa ngayon. 'Di ba? Baguhin yung sitwasyon ko. Parang ganun yung feeling ng person mo. And uh, this person is May nakikita tayong goal sa kanya. It has something to do with you. Pero, hindi pa malinaw sa ngayon. Like, may, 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 may goal siya or gusto siyang ma-achieve or uh, maybe may mga nakikita siyang future with regards to the both of you or with you, pero hindi pa sa ngayon. Parang ganun. Parang ang hirap. Malabo pa sa ngayon. What will happen in the future sa inyong dalawa? For air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Uh, let your friends help you. So, codependency is also here. In the near future sa inyong dalawa. New love is at the bottom of the deck. And you do have your passion and deception. Mm, okay. Playfulness is also here. Um, I feel like medyo mahihirapan kang intindihin or maintindihan itong person na to in the near future because hindi naman niya talaga pinapaintindi yung sarili niya eh. Uh, you would see this person as like the sun. Kailangan mo, pero mahirap tignan, makita, and makausap or makakonect. Parang ganun. And uh, pwedeng mapansin mo siya. Uh, pwedeng kasi spiritually. You are feeling a lot of obsession dito sa person na ito. And uh, parang you need or you want this person to talk to you, to support you, to tell you kung ano yung mga bagay na alam niya or uh, mga gusto niyang mangyari sa inyo. That's what you want. And the more na hindi mo nakukuha yung mga answers doon, the more na napapaisip ka dito sa person na to. But this person is someone na hindi nagiging open about the, the connection or about sa situation or sa kung ano talagang pagtingin ng person na ito. So, I don't feel like magiging open siya in the future sa'yo. But I feel like um, I can see you developing something here with a new love. Pero hindi naman siya necessarily new person, new. Actually, no. I, I see this as new love with regards sa sarili mo. You have learned how to, or in the near future, pwedeng there's a situation in your life or people in your life wherein pwedeng hindi mo na makikita itong mga taong ito katulad ng pagtingin mo sa kanila before in the past or kung paano mo sila pahalagan or mahalin in the past, whether they are friends or family or um, uh, Katrabaho, ganon. Or may, may kinalaman sa iyong career or work. But I feel like hindi na ganun ang magiging tingin mo sa kanila in the future because your new love right here is yourself. This is the time na pwedeng ikaw ang magbibigay ng mga bagay na pangangailangan or pagmamahal, pagpapahalaga na yan sa sarili mo. And you do have your the soulmate. So, this is like you na pwedeng, oo, ina-acknowledge mo itong person na ito na maybe your soulmate, pero uh, maybe nari- naiintindihan mo rin sa sarili mo na may mga bagay pa siyang kailangan i-heal or ayusin sa buhay niya, sa sitwasyon niya with the healing family issues. And with bec- because of that, you will be more focused sa, you do have your love yourself first. So in the future, um, you're loving yourself first. You're putting yourself first uh, dito. And yeah, you do love this person in the future. Mahirap siyang makalimutan, but I, I do feel like hindi mo naman na pinipig, pinipigilan, but rather hindi mo na lang pinipilit, ganun. Kung ibigay sa'yo, ibigay sa'yo, but this is you loving yourself kasi yun naman talaga dapat. You should love yourself. Some of you, of course, pwedeng I don't see this as new love, but rather mga bagong um, makakakuha ng attention mo. Like, they would start to like you. Could be mga bagong admirers for you and <laughs> pwedeng hindi naman yun yung focus mo. Anyway, thank you for watching. I love you all and bye-bye.